Mga ka-Vision, eto na naman tayo sa isang intense at nakakakabang laban sa pagitan ng Lakers at Hawks. Final score, 134-132. Panalo ang Hawks sa overtime. Grabe, parang hindi basketball game kundi action movie ang napanood natin. Si Trae Young, mga kabasketball, parang batang walang tigil, 31 puntos, 20 assists. Ang saya niya mag-distribute ng bola, parang Santa Claus ng NBA. At si DeAndre Hunter, sumabog din sa 26 puntos. Feeling ko sa kanya naubos ang gasolina ni AD sa depensa. Speaking of Anthony Davis, binuhat din ng todo. Nakapagtala siya ng 38 puntos at 10 rebounds. Pero teka, AD, di ba pagod ka pa mula sa last game? Parang robot ang galawan. At syempre, si LeBron James, hindi nagpahuli. Isang epic triple-double, 39 puntos, 11 assists at 10 rebounds. Pero ang sakit kasi kahit sobrang effort, kinulang pa rin sa dulo. Napakainit ng labanan hanggang overtime, mga ka-Vision! Sa OT nagkapersonalan na. Si Max Christie na foul out na parang, "Bro, time out muna!" Pero si Trae, parang sinabing, "Nope, akin ang laro na to." Ang dami niyang key plays na parang dagger sa puso ng Lakers fans. At syempre, shout out kay Jalen Johnson at Bogdan Bogdanovic ng Hawks na nagbigay rin ng spark. Feeling ko, pati mascot nila gustong sumali sa scoring. Lakers fans, ano ba ang tingin nyo? Masyado bang umasa si Coach JJ kay LeBron at AD o kailangan ng backup shooters ASAP? Mga ka-Vision, sagutin nyo to sa comments. Ano ang dapat gawin ng Lakers para makabawi? Mag-trade ba ng player o mas marami lang Gatorade sa bench? O baka naman pang late game magic talaga ang kulang? Halina't mag-usap tayo sa susunod na episode ng Court Vision PH.